Nasty or nice?
Tutor naakusahan ng pakikipag-sex sa kanyang estudyante. Isang dating tutor sa Central Catholic High School sa Grand Rapids ang nakasuhan ng tatlong bilang ng first-degree criminal sexual conduct at accosting a child for immoral purposes, matapos madiskubre na si Abigail Simon ay nakikipag-sex sa kanyang fifteen-year-old na football player student. Nagpalitan di umano ng mahigit isang libong text messages ang dalawa na nagsimula ang relasyon bilang student at tutor noong two thousand thirteen bago sila nagkaroon ng sexual na relasyon itong taon. Ayon sa six three, two hundred twenty pound na teenager, may mga pet names pa sila para sa isa't isa. Ang tawag sa kanya ni Simon ay Boo at ang tawag niya dito ay Baby Girl. Ayon sa teenager ay tinuruan siyang mag-sex ni Simon. Binigyan daw siya ni Simon ng susi sa kanyang apartment at sinabi sa kanya na kung hindi lang siya fifteen years old ay gusto niyang magpakasal dito. Matapos madiskubre ng magulang ng teenager, ng school administrators at ng pulis ang kanilang relasyon noong April two thousand thirteen, ay sikreto pa rin nagkita ang dalawa ng iilang beses. Si, si Simon, na ngayon ay thirty-five years old, ay humaharap sa maximum penalty ng habang buhay na pagkabilanggo kapag siya ay guilty. Marami-rami din sigurong tao ang naghahanap ng ganitong klaseng tutor sa jail. Ano sa palagay nyo? Siya ba ay nasty or nice?